Lan, nasud-an mo, Lan? Ano sudan mo? Di okay ka lang magkaon, Lan? Ah, kaon damo lan na. Wow, ang ba.
Ah, hello mga kalingap, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video mga idol. Yun, welcome back to Batang Heluna. So yun mga kalingap, ah, ito bibigyan natin na reaksyon yung bata na nag-viral, yung ah, na mag-aamok ka mga kalingap. Grabe, nakakaawa ito mga kalingap. At ayun nga, marami nagtag, ah, marami nagtag sa atin na bigyan natin ng reaksyon kung ano masasabi natin dito sa bata na to. So yun, ah, shoutout nga pala sa lahat ng mga O F W sa ah, sa mga panig ng mundo. Ah, magandang umaga, magandang tanghali. So yun, ah, mga kalingap, ah, puntahan natin itong video nito at panoorin natin kung ano ang magiging pasya natin mga kalingap. So tara, let's go!
Lan, nasudan mo, Lan? Ano sudan mo? Di okay ka lang magkaon, Lan? Ah, kaon damo lan na. Wow, ang bata ko biskan budlay kaon, biskan budlayan siya magkaon, kakaon gid sang mayo. Namit sudan mo, Lan? Ha? Okay anay kay mama bi, okay. Okay anay bi, oh, ginadasok lagi sa baba niya para makakaon lang oh. Si Lanlan namon. Lan ha? Laban lang bibi ko ha. Na, o sige na, babay na sa ila. Ambali sila kaon ta, ambali bi. O hindi. Di kaon ka lang. O sige na, babay na lan. Oo, pusa. <laughs> Adlok ka.
<chuckles> Hello.
Si Sir mo na lan, alin pa na sa Davao, si Sir Lan ba? Layo-layo pa na halina ni Sir Lan dito sa
Hello.
Si Tito na ha, si Tito ha.
gina. Oo, dito sa ginakagtuan ta, dito sa S P M C lan na na.
Hmm. Hmm.
<laughs> Mm.
Kamusta po siya?
No, ari sir, nagadako ang iyang bukol.
Mm.
Natabunan na doon ang baba niya, ma'am. Di na doon pagpakita.
Huya na.
Mm, hiya na siya. Oh.
Hindi mahuya ah.
Okay. Okay, ano pong pangalan na ate?
Ako gali si Eileen Labato, sir.
Okay, ilang taon na po kayo?
thirty-three.
Okay. Okay. Ah, paano po nagsimula yung sakit ni baby?
Atong ten months po siya, sir, kay itong pag ten na, sir, na untog sa sir sa bangko namon, sir, itong diri sa Guya na, sir.
Mm.
Pagkaaga, sir, nakita na nga may nagtubo bala nga bukol, sir. Aw. Pwede lunggohon, sir?
Mm.
May nagtubo nga bukol sa piyak niya nga guya, sir. Tapos ginpa-check up namon bala, sir, how ti siling sang taga ginpa-check up pa namon dito sa health center, i-hot compress kuno, sir, kay basi dugo lang bala, sir, nga nag nagbukol bala, sir, how ti pa kag gina-hot compress namon sa botelya, sir, nagadako gid niya, nagadako, sir, do taga tando mo, sir, nagadako.
Mm.
Ti tapos nag-isip kami ni papa niya nga ipalantaw gid sa doktor gid bala, sir, nga dira sa Surallah sa Surallah. Ti siling ni doktor i-forward niya kami sa E N T bala, sir, nga para gid sa nose kag sa ano nga para makita. Ti pag-abot namon sa Marbel, sir, king x-ray sa sir. Ti pagtapos ang x-ray niya, sir, nakita didto nga nagambal ang doktor nga dala kuno sa unto niya nga perti kadamo bala, sir, do mga two hundred plus kunong unto na, sir, kay ga puruti lang bala sa x-ray niya, sir, how. Ti pag amo to nagambal si doktor nga pag-abot sang one year nga umpisa pagpa-check up namon, mabalik kami didto sa iya, sir. Ti wala kami nakalabot, sir, kay do pila lang ka semana, sir, nangit nagkadto naman kami sa Norala kay check up naman si baby kay nagadako gid bala ang ang bukol niya bala, sir, how. Ti pag-abot namon kay niya kami sa Norala dira, sir, sa district hospital para mabutangan si baby antibiotic, sir. Ti tapos nag-request C T scan ni baby. Tamo to pagtapos ang results ng C T scan niya, sir, na ki-forward kami ni P M C para sa biopsy na, sir, para mabalaan kuno kung ano na nga stage ang bu bukol na, sir, para mabalaan gid nga kung ano gid ang bulong para kay baby. Ti naglakat kami, sir, king gimbunyagan anay namon siya pagtong tapos sa bunyag tong November, sir, nga two thousand twenty twenty-one. Pagtapos sa bunyag, naglakat kami pagkaaga sa Davao, sir, na dito kami nagtiner kay mag-biopsy. Ti antes, sir, na biopsy si baby, sir, do mga almost three months, sir, kay may sakit na sa, sa likod bala, sir, nang no pumul nang sir pimon, oo, ti hindi siya ma, hindi siya kapasar sa sa clearance bala, sir.
Pneumonia.
Dapat clear gid, sir, ha, nga wala sang ubo tapos wala sang pulmonya. Ti kapila siya ka semana nagbagsak-bagsak sa iya nga pulmonya, sir. Ti antes sa na na biopsy, sir, do mga sobra gid sang tatlo ka bulan ang stay namon man sa Davao, sir, pabulong taga semana gapa x-ray kami nga pa x-ray na nang ano lang kami ni papa niya nang do ano lang gid, sir, nagatyaga nga tiyaga para maano. Ti taga semana taga x-ray, hindi gapon clear ang pulmonya na. Ti hindi naman siya madayon sa biopsy. Pagkasunod naman amo naman lain naman niya bulong para makuha lang. Ti amo to, sir, pagtapos clear sa to, sir.
So yun mga kalingap, uh, nag-viral nga yung uh, video ng bata na namamaga ang mukha mga kalingap. Grabe, nakakaawa talagang tingnan. At ayun, uh, so napuntahan na na pala ni ano ni Pugong Biyahero mga kalingap, kahit napakalayo ay ayon kay Pugong Biyahero ay marami nagtatag sa kanya, sa kanyang uh, account. So ayun, at uh, hindi siya nagdalawang isip at pinuntahan niya ito mga kalingap sa South Cotabato. Grabe, napakalayo nito mga kalingap. So ayun nga, at dahil nga sa awa, siyempre sa agarang pag, uh, pagpapagamot ng bata, so hindi nagdalawang isip si Pugong Biyahero na puntahan ito mga kalingap, at sana uh, mapuntahan din ito ng buong team ng Kalingap, lalo na si Kalingaprab, kasi siya ang may kakayanan para makatulong dito sa batang ito mga kalingap. So ayun, at uh, buti natagpuan nga siya ni Pugong Biyahero at na-interview niya yung uh, mama ng bata na nag-viral. So grabe, nakakaawa talagang tingnan mga kalingap. Talagang habang pinapanood ko yung video ay hindi ako makatingin sa bata kasi nga uh, grabe yung mukha niya, talagang ito uh, maga-maga yung mukha niya mga kalingap. Talagang grabe, nakakaawang tingnan. So ayon sa ayon doon sa nabanggit ng nanay, eh nagkasakit pala yung bata ay ano pa lang, uh, five months. So baby baby pa talaga nung uh, magkasakit yung bata mga kalingap. Talagang uh, tuluan luha ako nung mapanood ko itong video ito kasi nga grabe talaga yung mukha niya at saka yung mata niya ay ano na, pagang-paga na talaga. So grabe ang paghihirap ng nararamdaman nitong batang ito. Talagang, at yun, nasabi nga nung nanay na hindi pa siya pwedeng operahan, uh, operahan kasi nga uh, sabi ng doktor ay kailangan five years old na yung bata para ano daw, mas malakas ang resistensya. So yung bata ay parang ano pa lang eh, uh, four years old pa lang, apat na taong gulang pa lang, ngayong September twenty-six yata, sabi ng nanay niya. So grabe, grabe ang paghihirap ng batang ito, grabe. Isipin mo yun, five, uh, five months pa lang, so sanggol na sanggol pa lang nung uh, nagkasakit. So nagkaroon pala ng bukol yun dito sa may pating liig. Uh, habang lumalaki siya, so lumalaki din yung paga ng kanyang mukha. Kaya yung napanood natin sa, sa, sa viral video, Kumakain yung bata talagang uh, sinisingit na lang yung pagkain dun sa lalamunan para malumod yung pagkain mga kalingap. Grabe talagang uh, tulo ang luha ako dito talaga <laughs> napapanood ko. Grabe. At saka halos isang edad nito nung anak kong bunso na babae. So talagang hindi talaga ako makatingin mga kalingap na habang pinapanood ko ito kasi nga awang-awa ako dun sa bata. Grabe. Talagang ano, talagang maraming pinaluha itong batang ito. Sana uh, maraming tumulong sa kanya, lalo na uh, yun, nag-viral na nga yung video niya. Ang video, uh, nag ang nag-video pala doon ay yung mismong mama niya nung bata. Kasi nga siguro uh, nangangailangan sila ng pinansyal. At sana ay matulungan natin. So ayun mga kalingap, uh, sa lahat ng mga supporters natin dyan, mga sponsor, uh, sa lahat ng mga nagmamahal sa love team ng Joy, uh, ng Kalingap Angels, yung mga, mga sponsor, mga love team. Uh, sana mabigyan natin ito ng pansin mga kalingap kasi nakakaawa yung bata. Grabe, grabe talaga. So kung ano man yung natatanggap na blessing ng mga angels, mga Kalingap Angels, ay sana ay uh, maambunan din itong batang ito kasi nga mas kailangan ito ng tulong. Lalo pa sa murang edad mga kalingap. Isipin mo yun, apat na taong gulang pa lang, so gano'n na yung kanyang paghihirap na nararamdaman sa ngayon mga kalingap. Talagang uh, nakakaawa, nakakaawa talaga mga kalingap. Uh, lalo pa sa sitwasyon nila, uh, hindi naman sila uh, maituturing na ano, kasi nga yung bahay din nila ay medyo ano din, uh, puro light materials. So kapos na kapos din sila sa mga pinansyal mga kalingap. So bagamat yung bata ay maayos naman, uh, masigla naman sa ngayon. So hindi natin masasabi, di ba, yung sakit nun kasi habang tumatanda yung bata, eh siyempre mas lumalo, uh, lumalala ng lumalala yung sakit nun. Dahil nga siyempre magka, magkakaroon ng komplikasyon. So ayun nga doon sa ama, nung pina-check up yung bata, yung anak nila. So ang sabi, kailangan daw butasin yung uh, lalamunan ng bata para makakain ng maayos at sasaksakan ng tubo para daw ano matanggal yung mga in, uh, nai, kasi nai-infection na eh. Isipin mo yun mga kalingap, nung, nung, nung sinabi yung ano, ayun nga mga kalingap, at nung sinabi ng tatay ng bata na kailangan operahan at lagyan ng tubo sa sa leeg para makakain ng maayos at para makainom ng tubig na maayos. Habang pinapanood ko yung video mga kalingap, talaga tumutulo ang luha ko kasi nga napakamurang edad pa at napakabata ng bata, talagang baby baby pa. So Kung gaano katagal, ah, kung isipin mo yung five months pa lang, gano'n nakatagal, halos apat na taon, ah, halos apat na taon na siyang nakikipaglaban dun sa sakit niya mga kalingap. Talagang ah, nakakaawa. At yan. So yun mga kalingap, kung mapapansin niyo yung bata, napakasigla mga kalingap. Nakakapaglaro siyang mag-isa, nakakain mag-isa. So talagang kung titingnan mo mga kalingap, nakakaawa, nakakaawa ng ah, pagmasdan. Kasi napakasigla niya mga kalingap, parang wala siyang nararamdaman sakit sa murang edad. Ay napakasigla niya kahit ganun ang kanyang ah, katayuan mga kalingap. Ay talagang ano, parang parang normal pa rin sa kanya ang ang kanyang mga ginagawa mga mga kalingap. At parang yung mga normal na bata lang kung tutuusin, ah, nagagawa niyang normal kahit na gano'n ang kanyang pinagdadaanan, kahit uh, may nararamdaman siya mga kalingap. Kahit gano'n ang katayuan ng kanyang katawan ay hindi niya iniinda mga kalingap. Kaya nakakaawa itong batang ito. Sa murang edad, ah, tatlong taon pa lamang siya ay nakaranas na siya ng ganyang ah, pambihirang sakit mga kalingap. Isipin mo yun, five months pa lang siya, tapos ah, mag-aapat na taon pa, ah, mag-aapat na taon siya ngayon. So mahigit tatlong taon na siyang ah, nakikipaglaban sa sakit mga, kali, ah, mga kalingap. Kaya grabe, grabe talagang nakakaawang ah, panoorin. So ayun nga, na, na-interview ni Pugong Biyahero yung ah, mama niya. Talagang ah, wala siyang magawa dun sa anak kasi nga kapos sila sa pera. Kahit ah, ipagamot ka ng ipagamot ay hindi sapat yung kakayanan nila para ah, mapagamot sa ibang ospital yung kanilang anak mga kalingap. Kaya at yun, nasabi ng doktor sa findings ng sakit ng bata ay hindi pa ma, ah, hindi pa maaaring operahan mga kalingap. Kaya ayun, kailangan pa daw maghintay ng ah, liman, ah, maglimang taon yung bata. So napakatagal pa nang hihintayin para maoperahan yung mukha niya. Grabe mga kalingap, kasi ah, going to four years old pa lang siya ngayon eh, kasi ah, September twenty-six pa yata ang birthday niya. So ilang buwan pa mga kalingap, ah, ilang taon pa. So isang taon mahigit pa Kung tutuusin, ah, nahihintay niya bago siya maoperahan. Kaya nakakaawa itong batang ito mga kalingap. Kaya at sa may mga mabubuting puso mga kalingap ay ayun, ah, sana ah, matulungan natin ito mga kalingap. At yun, ah, magko, ah, mag-P M lang kayo sa akin mga kalingap, mga kalingap, para kung sakaling gusto niyo tumulong mga kalingap ay ipapaabot natin yan doon sa mga, doon sa pamilya ng bata mga kalingap. Kaya ayun. So yun mga kalingap, nakakalungkot lang kasi sa murang edad itong batang ito ay nakakaranas na siya ng panghuhusga ng mga taong walang magawa sa buhay. Ganoon na nga ang sitwasyon ng bata mga kalingap, ay nagagawa pa rin husgahan yung bata kasi nga pag nakikita daw ng ibang tao yung bata, sabi ng mama niya, ay sinasabihan na ba't malaki yung mukha, bakit naka, ah, malaki daw yung bibig mga kalingap. Grabe talagang ewan ko dito sa mga taong ito, ba't ah, kailangan pa nilang sabihin yun. Alam naman nila yung sitwasyon na ah, murang edad pa yun, siyempre bata pa yun eh. Bata pa yun mga kalingap, dapat hindi yun ah, nararanasan ng batang ito. Sa murang edad ay nakakaranas na siya ng mga pambubuli. Katulad nga nun, ah, naiintindihan niya niya na sinasabihan siya ng ibang bata mga kalingap na malaki daw yung mukha niya, malaki yung bibig, sabi ng ibang bata. So ayun, talagang sa, ikaw bilang, bilang ina mga kalingap, siyempre masasaktan ka sa sasabihin ng ibang bata sa anak mo. Lalo na sa ganong sitwasyon na may sakit yung bata. Di ba? Di ba nakakaiyak yun mga kalingap? Kasi nga, ayun, ilan, ilan taon pa lang niya, ah, tatlong taon pa lang, so nakakaranas na siya ng mga pambubuli na hindi naman dapat. So bagkus dapat, intindihin na lang dapat yung bata kasi nga ay uh, may nararamdaman siya at mayroon siyang sakit. So ewan ko dito sa mga, mga nagsasabi ng ganun mga kalingap. Kala, talagang ah, nakakadurog ng puso itong mga ah, nararamdaman o nararanasan ng batang ito mga kalingap.